Hi! This is The Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Nakikita niyo ba yung nasa likod ko, mga kapigi? Ayan. So, ibig sabihin, gastos na naman yan. <laughs> May panibagong project po kasi kami na ginagawa dito sa farm. Ipapakita ko po sa inyo yung nire-repair na poso negro dito sa likod ng piggery po namin. Let's go! Ang init. Ayan. Ayan. So, anong oras na ba? Mag alas diyes na pala. Kaya sobrang init na. Ito po yung panibagong project namin. Ayan. So, ito po yung poso negro. So, dito po dumidiretso yung mga poops ng baboy. Ayan. So, ito yung bagong paggawa. Kasi mali po yung ginawa nung contractor dito dati. Yung kasi, yung isang kanal dito, ito, itong isang kanal dito, hindi nakakonect dun sa poso negro. Ayun, so may, nandun lang po siya yung mga poops, kaya, kaya nangangamoy, di ba? Tapos yun, ito po, kaya pinagawa namin, dumiretso, diretso na siya dito hanggang dun sa, ayun na, sa septic tank na. Hmm. Hanggang dito. O, yan. Para okay na. At least hindi na nangangamoy, di ba? Tapos dito naman po sa baba, yung gumawa po kasi ng ano dito, poso negro, palpak yung ginawa nila eh. Ayan, tulad po nito, yan dito sa gilid. Ayan o. Ito po kasi, may crack po kasi sa gilid, kaya pinaayos na po namin. Ito na yung mga poops ng baboy, oh, tumigas na. Yan. Manipis lang yung pagkakagawa nila, walang poste. Tinipid po talaga yung ano dito, ginawa dito sa farm. Ayan. So yung may-ari po, so yung unang ano nito, may-ari, talagang ano, perwisyo, di ba?
Ay, di pa bato, mak. Bato, bato. Bato, bato.
<laughs> Hindi maganda. Ayan o, malaki yung ano nito ha, malaki yung septic tank. Dry na rin yung mga tae ng baboy dito. Oh.
Ayan. So, naayos na. Siguro naman po, hindi na mangangamoy ito dahil inayos na po namin. Ayan. So, dito po tayo. Manipis lang pala to, no? Tapos wala pang poste. Tinipid yung ano, tinipid yung mga materyales na ginamit dito sa septic tank. Walang palitada sa loob, kaya bumigay. Tapos kulang din ng mga bakal, ayan. Kaya nag-crack. Hindi talaga maganda.
Yan.
Ayan, ito pa, nag-crack, nag-crack na dito, oh.
Halo black.
Ayan.
Kapag kwatro mo lang natin, pag asintada ko lang sila.
Ayan. Ayan. So, okay na. Maganda na ngayon. Ito po talaga yung inaayos namin para hindi po kami magka-problema dito sa barangay. So, ganun po. Malaki naman po ito eh. Kaya lang nakakatakot pumunta dito eh. <laughs> Kasi walang mga bakal. Ayan. So dito, okay na. Wala nang ano. Maayos na po yung kanal din dito. Pinaayos na rin po namin. Tsaka yun nandito. So okay na po lahat. Medyo maluwag pa naman dito sa likod. Tapos dito sa area na to, pwede namang ano to, pahukay, another ano ulit, septic tank na gagawin. Malaki din kasi yung area dito eh. Ayan. So, tara na, medyo mainit na. Wow. Nakakonect po yan lahat. Hanggang doon. Pinaayos na po namin. Hindi po kasi maganda yung pagkakagawa po nila dito. Yan. So yung naunang nagbaboy po dito, talagang na-stress din sila siguro, no? Yan. Ito kasi may naglilik po dito eh. Pero okay na, naayos na po namin yan. Wala nang problema. Hanggang doon. Dumadali na siya ng maayos. Ayan. Kunti na lang po yung naman yung mga baboy dito, kaya maayos na po to ng ano, hindi maglilik dito sa labas. Okay. Ayan.
Okay. Ito po yung ano namin, piggery po namin. Yan, so naipakita ko na po sa inyo yung septic tank. Connect-connect na rin po yan yung mga, oh, dito rin. Okay. Konti na lang po yung mga baboy dito kasi yung mga iba na ibenta na rin po namin. Dito po tayo. Pakita ko sa inyo dito. Ayan, daluyan ng tubig. Okay. Diretso na yan doon. Ayan. Connect. Doon. Ito. Oh, malinis. Yan, yan yung mga kanal. Yan din sa kabila. Yan yung mga kanal na nakakonect na po dun sa septic tank. Dun sa likod. Yun, yung malaki doon. Okay, malinis. Oh, ito rin po. Ito rin yung kanal. Mm. Oh, ito rin yung, ito po yung daluyan nila dito. Ng mga poops, saka tubig, dito po sa gilid. Yan. Kanal.
Ay, tignan ko lang yung mga baboy. Pag kung magpakain ako, hindi rin ta, mababawasan pala, pala yan. sixty pala yung order.
Oo, sixty. sixty yung kukunin nila ngayon.
Kala ko fifty sixty pala.
Okay. Ayan, okay na.
Titignan ko kung
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!